Yan, magandang hapon uli sa inyong lahat mga idol. Oh. <clears throat> Lubog na yung araw. Yung aso ko nandun sa gitna, oh, ayan, palangoy-langoy oh. Pero ang ano dyan mga idol, yung mga yung magsyuta na yun na naman mga idol oh. Ando na naman. So nagbabalak na naman sila kung ano kanilang pinagbabalakan dyan. Ayan oh, kikita nyo. Kaya nasa duyan mga idol oh. Nakaduyan doon sa puno ng kahoy. Teka lang ah. Focus natin. Ayan oh. Ayan mga idol oh. Medyo na, medyo malabo-labo na nga lang pagka yung masyadong nakasum. Ayan oh, may kasama oh. Um, hindi lang natin maano masyado mga idol kung ano yung pinagagawa nandun. So nag-aantay-antay lang yan mga idol na dumilim. Saka umalis, makaalis yung mga taong nandun sa dulo kasi merong mga tao doon sa dulo, ayun oh. Ayan. Ayan. Mga, mga nagiinom pa doon sa dulo. So kaya inaantay-antay lang lang makaalis yan. Ayan. Ayan oh. Parang naka ano. <clears throat> Susumpa natin. Ayan oh. Parang nakahubad yung babae mga idol. Yung nasa duyan. Ayan oh. Ayan mga idol, nakikita nyo pataas-taas yung kamay ng nasa duyan. Ayan. Parang nakahubad yung babae mga idol.
Hindi.
So antayin na lang natin mga mamaya mga idol na dumilim. Titingnan natin kung anong oras sila aalis dyan. Titingnan natin sila dun mamaya mga idol.
Sinabi ko ito.
Ayan mga idol, uh, nalubog na yung araw. Yung dalawa nandun pa rin sa sa duyan. Ayan, kung napapansin ninyo. Ayan, napakalikot ng dalawa dun sa duyan, oh.
Maligo ka.
Ayan, oh. Sari-sari yung pinagagawa dun sa duyan mga idol.
Uwe. Uwe. Yari ka. May palo.
Ayan.
Yari ka.
Hindi lang natin masyadong maaninagan mga idol kasi pagka malaki na yung zoom, mataas na yung zoom, ah, medyo malabo na rin. Pero ayan, makikita nyo mga idol, ah, nasa taas sila ng duyan, napakalikot nilang dalawa. Ayan. Ah, napansin nyo mga idol kanina, ah, nakahubad yung babae. Nakahubad dun sa duyan. Ayan, nakita nyo. Ayan.
Ako.
Uh, sige ang galaw ng dalawa mga idol. Ayan, oh. Hindi lang natin masyadong malapitan mga idol, no. Ayan. Medyo malabo na nga lang pagka mas, masyadong ano, naka-zoom in.
Dito ka, Baba. Baba. Wingi.
Ano mga idol, no? Hindi lang natin masyadong maitutok mga idol, hindi tayo makalapit. Medyo malayo ang distansya natin doon sa dalawang nakaduyan, kaya isinusum na lang natin tong camera. Pero yan mga idol, makikita naman ninyo dyan yung galaw ng duyan at saka galaw ng mga ng paa ng dalawang nakasakay doon sa duyan. Ayan o.
Aso ko. Ano pa lang lang.
Uh, titingnan lang natin mamaya idol kung kung anong gagawin pa nila dyan. Kung makaka- titingnan natin kung makakalapit tayo mamaya pag ano, medyo madilim na. Kasi doon sa, hindi sila makabilo masyado, gawa ng ando sila sa dulo, may may mga nagiinom pa doon sa dulo. Kaya hindi sila masyado makamilo. Ando lang sila sa la, duyan. So titingnan natin mamaya mga idol kung tayo makakalapit. Ngayon mga idol, mayroon pang dumagdag. Uh, bali dalawang lalaki ito saka isang babae. Ayan, ito nakikita nyo nag-ano ng cellphone. Yan.
Bakla kayo.
Hmm, yan. Bali dalawang lalaki ito mga idol, tapos isang babae. Mga minor de edad pa ito mga idol. Mga napunta dito. Yan. Mga minor de edad pa yan. So baka hindi rin ito magtagal dito mamaya. Titingnan natin, aantabayan natin, natin, natin mga idol kung aalis din yung nakaduyan na yan doon kanina.
Oh, may ilaw na. Ay na sila kaya dito. Hindi ko to.
Ayan, yung dalawa mga idol, nakikita ninyo, nagkakalas na ng duyan. No? Ang mga pinag anuhan dito, ang mga pinag mga pinag-inuman sa dulo.
Ah, natin pa ako. Hindi pa yung gawa natin iyo.